Meron po kasi akong dalawang bersong nais eh, sa limunagin na si Jesus daw po ay eh, pinadala ng Diyos Ama dito sa lupa para magturo ng pagsusisi. At hindi siya pinadala ng Ama para mags magsabog na magdala ng kapayapaan kundi para magdala ng kaparosahan. At uh, yung pong isa na nabasa ko ay eh, sa ikasiyam na oras ay... Eh, Si Jesus Christ po ay sumigaw ng malakas at sinabi na, Eli, Eli, ilama sa baktani, uh, o oh, Diyos Ama, Diyos Ama, bakit mo ako pinabayang? Why did you forsaken me? Ano po ang masasabi niyo rin po sa dalawang verso na yon na medyo naging palaisipan po sa akin? Kasi ang paniniwala ko po eh, si Jesus ay, binilis ang kanyang buhay para matubos daw ang mga makasalanan sa sala. Inyoper niya ang kanyang buhay para sa tao na mabayo ba siya sa krus. Yun po ang maitatanong ko. Duda ba kayo na si Kristo nagturo ng pagsisisi? Uh, nagturo po siya. O ano po ang si ibig niyo sabihin? Bakit ano po ang hindi niyo maliwanagan sa binigay niyo talata na ang sabi nyo eh, yung sinasabi na si Kristo ay isinugo para ang tao ay tubusin sa kasalanan. Ano po ang ma malabo sa inyo ron, kapatid? Ang naging malabo po sa akin eh, bakit niya sinisi ang ama nung siya ay malapit ng malagatan ng hininga sa pagkakabayo ba niya sa krus? Hindi niya po sinisisi ang Diyos doon, kapatid. Alam nyo, ganito yon. Mabuti basahin natin yung talata 27.46 sa Islang Mateo. At nang malapit na ang oras na ikasyam, ay sumigaw si Jesus ng malakas na tinig na sinasabi, Eli, Eli, lama sa bakthani, sa makatwid bagay, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ayan. Alam mo kapatid, hindi naman paninisi yun, nagtatanong lang eh. Nagtatanong lang naman siya eh. Ay, tinan mo ha, ah, pagkasan na yan ganito sasabihin niya. Ah, ikaw naman, pinabayaan mo ako. Sana, ganun. Diba? Yun ang naninisi. Pero ito, nagtatanong, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Why hast thou forsaken me? Ayon. Nagtatanong lang po, hindi po naman siya naninisi eh. Ngayon, yung pagkatanong na yun sa Diyos, kapatid, ang sagot nun para sa atin. Yun po ang dapat nating maintindihan, kaya sinulat sa Biblia yan eh. Ang Diyos, alam niya naman lahat ang sagot eh. At alam niya ang lahat ng katwiran. Kaya isinulat niya sa Biblia para kung sumagot ang Diyos, maintindihan natin para sa atin yan. Alam niyo kung ano yan? Pakinggan niyo sa ikalawang korinto, ganito po ang ating mababasa sa 5.21. Yaong hindi nakakilala ng kasalanan ay kanyang inaring may sala dahil sa atin upang tayo'y maging sa kanyay katwiran ng Diyos. Nakita nyo? Yung hindi nakakilala ng kasalanan, inari niyang may sala dahil sa atin para pala tayo matubos. Kaya siya pinabayaan ng Diyos doon sa krus. Kung hindi siya pababayaan, maghirap at mamatay doon, hindi niya tayo matutubos. Yung kanyang kamatayan, uh, eh, ikatutubos natin. Kaya kahit wala siyang kasalanan, kinabayaan siya ng Diyos. Alam nyo kasi ganito yan kapatid, mahabang salaysay niyan. Ang mga taong matutuwid, may pangako po ang Diyos diyan sa matutuwid. Hindi niya pababayaan. Ang sabi ng Diyos, hindi kita kailanman pababayaan. Sa matutuwid po, pangako ng Diyos yan. Pakinggan nyo sa 13.5 ng Ebreo. Mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi. Mangagkasya kayo sa inyong tinatangkilik. Sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita papagkukulangin. Sa anumang paraan ni hindi kita pababayaan. Yan po sabi ng Diyos pag ang tao matuwid, hindi kita pababayaan sa anumang paraan. Eh, siyempre, inabayaan niya si Kristo, nagsalita si Kristo bago siya mamatay. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Alam mo kasi ni Kristo, may sagutan Diyos diyan. At pagsagot ng Diyos, para maintindihan natin kung bakit siya pinabayaan. Ano nga ang dahilan? Ba't siya pinabayaan ng Diyos? Eh, para matubos niya tayo. Siya na hindi nakakakilala ng kasalanan, inari ng Diyos na may sala dahil sa atin. Bakit dahil sa atin? Ano ang gagawin niya para sa atin? Pakinggan niyo sa Isaiah 53, ganito ating mababasa sa versikulo 4. Tunay na kanyang dinala ang ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kapanglawan. Gayon may ating pinalagay siya na hinampas, sinakta ng Diyos at dinalamhati. Ngunit siya ay nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Siya ay nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya. At sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Ah, yan ang sabi. Kapatid, may tatanong po ako sa inyo. May asawa po kayo, di ba? Sabi nyo. Opo. Asawa po ako ni Eleanor Mapue, Octavio. Opo. Di mo ba kayong mag-asawa eh, nagkakaintindihan po kayo? Ehm, uh, nagkakaintindihan po. O yan. Mula nung magligawan kayo, hanggang ngayon siguro, nagkakaintindihan kayo. Yun ang hula ko. Dahil hindi kayo magkakaanak, hindi kayo nagkakaintindihan. Yan. Ngayon, may mga pagkakataon sa pakikitungo sa mga anak, mga apo kailangan yung pagkakaintindihan natin gumana yun eh. Kailangan gumagana yon Halimbawa, ah, yung ating apo, apo na lang, wag na anak, dahil matanda na yung anak natin, yung apo na lang. Eh, pagang umaga, kumakain, kumain ng santol ah, at makamalulok pa yung buto, eh mahirinan pa. Eh, sabi nung lola, naku anak, wag kang kumain ng sankol, umaga, umaga, sasakitan dyan mo. Sabi naman nung asawa, nung lola, lolo naman 'yon Bakit? Nakakasakit ba ng yan ang pagkain ng santo? Ay, oo! Sasagot naman yung lola. May dialogue silang mag-asawa para maintindihan nung kanyang apo na kaya niya ipinagbabawan na kumain siya ng santo sa umagang-umaga. Baka humapdian siya. So, nagkakaintindihan sila para ma matutunan nung apo yung kanilang gustong ipahayag. Di ba gano'n, kapatid? Tatanungin ba ng lolo? Tatanungin ba ng lolo sa lola? Bakit? Nakakasakit ba ng tiyan yung pagkain ng santol sa umaga? Eh, alam naman ng lolo yun. Lolo ng asya eh. Dapat alam niya na yun eh. Eh, ba't itinatanong niya sa lola sa harapan ng kanyang apo para matuto yung apo niya? Alam niyo, si Kristo tang ama, laging nagkakaintindihan yun. Pero kaya sinagtanong si nagtanong si Kristo, Diyos ko, Diyos ko, ba't mo ko pinabayaan para tayo naman ang makaintindi kung ba't nangyari yung bagay na yon. Kaya po siya nagtanong, hindi dahil siya hindi niya alam yung kalooban ng Ama. Alam na alam ni Kristo na talagang siya ay papatayin sa krus. Bago siya pumarito sa lupa, alam niya na lahat na mangyayari. Uh, pero kaya siya nagtatanong, para pagsagot ng Ama, tayo naman ang makaintindi dun sa isasagot ng Ama sa atin. Ayan, kung bakit gano'n ang ginawa kay Kristo at pinabayaan sa krus. Dahil silang mag-ama, nakakaintindihan sila eh. Ano siya eh, bago pa siya pumunta sa lupa, meron na po siyang gagampanang iniutos ng ama eh. Pakinggan niyo po sa Ebreo 10, versikulo 7. Nang magkagayo'y sinabi ko, narito, ako'y pumarito, sa balumbo ng aklat ay nasusulat tungkol sa akin, upang gawin... Oh Diyos ang iyong kalooban. Yung pagparito niya pala, may nakasulat ng gagawin eh. So alam niya na hanggang mamatay siya sa krus, kaya ang anong mamamatay ng talaga, no? alam niyo, sabi niya, naganap na ang lahat. Consumatum es, ang sabi niya. O edi alam niya talaga kung mamatay siya sa krus, eh ba't niya pati ba't mo ko pinabayaan? Kasi pagsagot ng Diyos, tayo ang dapat makaintindi nung isasagot ng Diyos. At ang sagot ng Diyos, yung walang kasalanan, inari niyang may kasalanan dahil sa atin upang matubos niya ang ating kasalanan. Yan po ang sagot ng Biblia dyan, kapatid.